Tindahan ngayon ni Kasi guys, dati ano, lugawan ito. Ngayon, nagtitinda ngayon si Onel ay mga fishball.
Ikaw ba lang, sabihan ka, minsan lang Minsan lang din tayo mag-set eh.
Kikiam, ayan. Nel.
Tiger.
<laughs> Ayan. Kanina kasi may bumili, ngayon walang bumili. Ayan guys. Naglagay lang ako dyan ng ano, ng, ng linoleum to guys. Maganda kasi nagustuhan ko yung design niya. Parang talagang pangtindahan. Tapos dito, pwede sila kumain dito. Naglagay lang kami ng ano, ng lamesa. Tapos lagyan ko lang din siya ng linoleum para terno ng ano, ng wall. Ayan guys, may ano kami dito palamig. Lemon iced tea. Tapos ayan yung ano, takalan. Tapos ito naman guys, ano to? Double purpose ito kasi dyan yung may mga gamit kami. Ito guys, yung ano namin sa lugawan, mga mangkok. Pero sa ngayon, ang tinitinda namin ngayon ni Onel ay mga fishball, kikiam, yan, french fries, siomai. Ayan. Tapos dito naman sa baba, mga kaserola. Ayan. Tapos, dyan sa baba, yung mga basyo ng mga soft drinks. Kasi dati guys, may sari-sari store ako. Pagka nagbukas na siguro kami ng lugawan, ayan, bibili na kami ng soft drinks. Diyan ko nilagay para nandito na talaga lahat yung mga kailangan namin dito para sa tindahan. Ito guys, yung, yung ginawa kong sausawan. Ako lang yung gumawa nito na sausawan. May matamis. Ayan, matamis ito. Tapos ito naman, maanghang. May sili siya. Ayan. Masarap yan guys. Tapos gumawa din ako ng ano, suka na may konting tamis, tapos konting sili kasi yung iba naghahanap ng suka. Yan ang gusto na. Tapos bumili na rin ako ng mga ano, strainer para pagka may naluluto dito. Para yung mantika masasala niya. Tapos mabuti na lang guys, meron kaming ano, yung para sa french fries. Ito ay timbangan para sa french fries. Ayan, nilabas ko na siya kanina. Meron na kaming takalan para sa french fries. Hindi na kami bumili. Kasi kaya kami nagkaroon dito guys, kasi pagka nagluluto kami dati guys ng ano, ng nagbe-bake kami ng mga ano, tinapinapay, ganyan. Pero pagkain lang naman namin. Tapos kanina, ayan, may popcorn. Ito five pesos ito guys. five pesos lang ito. Tapos nilagyan namin ng cheese powder. Sinasabit lang namin dyan kasi para pagka may bumili, then ibibigay na lang namin. Hindi na, hindi na magluluto. Pero bago lang ito, bagong luto lang ito. Ayan, meron ding stick. Konti na lang. Dati punong-puno itong ano namin cup. Tapos meron din na kaming toyo mansi.
Para sa sausawan sa siomai, kahit ano kung anong gusto nila. Tapos meron din kaming mayo ketchup na pinaghalo, dalawang klase. Tapos dito kami nagkakalog, nagmi-mix ng french fries at saka cheese stick. Ayan, meron pa nga siyang pa cheese powder. Tapos ayan, may maliit lang kaming istante dito kasi nandyan yung ano namin, mga paninda na cheese stick. Ayan, ewan ko, nasisilaw ba kayo? Ayan. Ayan guys. Para maganda tingnan, para isa lang ang kulay. Tapos dito naman sa side, ayan guys, may ano pa ako dyan, di pa ako tapos magpintura. Ito, yung dati naming upuan na mahaba. Ayan, tapos ilagyan ko na lang ulit siya dito ng ano, ng sa, ano ba tawag nito? Yung cover na, yung katulad ng linoleum na kulay. Ayan, mahabang ano yan guys, lamesa si Enem. Wala pa siyang customer. Kasi nga, tanghaling tapat ngayon. Ayan. Tapos lapit tayo doon sa pinaka-kitchen. Sa lutuan. Ayan, nilagyan ko lang siya ng wallpaper na ano yung makintab guys. Dito meron pa rin siyang ano, strainer, isang maliit, tapos isang malaki. Tapos dito nagluluto ng ano, mga fishball, ayan. Malinis na mantika, ayan guys, nagpapalit kami ng ano. Tapos meron din kaming ano, reserba lang na mantika dyan kasi baka magkaubusan. Ito guys, yung ano, yung pinaka kitchen, yung lutuan. Meron din kami mga plastic dito. Ayan, may kutsilyo kapag ka naghihiwa ng hotdog bago iprito, tapos cheese powder, ayan. Meron pa kami doon sa ano, sa sa freezer, reserba. Tapos ayan, meron din ano, siomai. Wala pang nagpapaluto guys kasi ano pa lang, medyo maaga pa. Ang mostly ang ano dito, ayan kasi oh, basketball court yan dyan guys. Mostly ang nagpapaluto sila mga merienda, mga merienda time, tapos minsan gabi, yan, mga gabi nagpapaluto din sila. Ito yung mga lalagyan ng french fries, sampung piso, ito twenty pesos. Ito naman, depende, may sampung piso, limang piso na fishball, kikiam, cheese stick dito, dito namin nilalagay. Ayan, may pot holder din kami. Tapos iyon na nga yung ano namin, wala nga lang ilaw, ayan, dyan kami nag-ano, kitchen, yung D I Y na lababo na ginawa ko. Ayan lang guys, ayan. Tapos meron ding maliit na ano, na ceiling fan. Ayan guys, yung ano namin, yung, ang tawag nito, yung pinaka Kesame ba tawag dyan? Wala, wala pang kesame. Basta yun yung sa may taas namin. Pininturahan ko siya kaya lang maraming beses na ako nagpintura dyan. Sinisipsip lang yung pintura kaya tinigil ko na lang siya guys kasi mag masyadong magastos na. Ganyan na lang. Winawalisan ko na lang siya para kapag may mga sapot ng gagamba, yan malinis para maaliwalas. Yan lang yung ilaw namin. Yan guys, nakyukyutan lang ako talaga dito. Dito sa baba, ayan, pagka may naluluto na mga katulad niyan, mga kaldero namin, mga kanin, dito namin nilalagay para hindi masyadong ano. Ito nga pala, para hindi masyadong maano tawag dito, magulo. Yung mas, kailangan ano talaga yung maayos ang mga gamit na meron lang sariling lalagyan. Tapos ito pala ang chili sauce namin ng siomai. Ay, sorry, sorry. Yan, ayan. Ako lang may gawa niyan, guys. Sili, mantika. Kailangan maano, malinaw na mantika. Tapos, ano, maraming maraming bawang. Ako lang guys ang gumawa niyan. Natutunan ko yan kasi noong nagtitinda ako ng lugaw. Iyan din ang chili sauce na ginagawa ko. Kaya yun ang naisip ko na ano, na para sa siomai, ginawa ko din para hindi na bumili. Sarili kong gawa yan guys. Ang bango-bango niyan. Ayan, naririnig ninyo. Kasi meron mga nagbabasketball sa labas. Nel, ay ito naman pala. Ay may basurahan din kami dyan. Kasi sabi ko sa mga kumakain dito, yung mga tusok-tusok na talaga yan. Dito itatapon sa basura namin. Huwag ikakalat dyan sa labas kasi malinis dyan sa labas. Ito naman, pag sa palamig, pag gusto nila. Ayan. Straw. Yan. Nel, anong masasabi mo sa ano mo? Okay ka lang?
Okay.
Nag-i-enjoy ka naman. Oo, sige. Ayan guys, may nagpapaluto kay Nel na ten pesos na kikiam. Ayan. Nakyukyutan lang talaga ako guys. Gusto ko ganito pagka nagtitinda ako. Yung gusto ko inaayos yung ano ko, yung pwesto ko, yung parang may laruan lang talaga. 'Di ba? Kasi na, mas lalong nag-i-enjoy, nakakapag-enjoy tayo pagka maganda rin yung lugar. Ayan. Ang cute-cute talaga. Oh. Pagka nagtinda kami guys ng lugawan, ng lugaw, pwede naman sila dito ano, kumain, pero nakatayo lang, hindi na kami maglalagay dito ng ano, ng upuan. Dito ang may upuan namin sa kabilang side. Ayan. Kasi pag naglagay pa kami dito ng upuan, wala nang ano, wala nang space. Kaya pwede nang tayo. Di ba guys sa ano, sa S M nga, meron nga yung mga ganito lang eh. Tapos pwede ka lang nakatayo pag kumakain. Ay.
Ayan. Ayan, si Onel parang naglalaro. At pupunasan ko pala dito. Pupunasan ko dito. Akin na yung basahan. Malinis na itong basahan. Maganda tong basahan na ano. Ang tagal-tagal na ng basahan nito guys. Kaya ganyan yan kasi ano, nilalagyan ko minsan ng Zonrox, nagkakaputi-puti, nagkaka ano-ano, mancha-mancha. Maganda ito kasi oh. Nakakalinis talaga ng salamin. Dati kasi ang ginawa ko dito ano eh, papel. Pag tissue hindi pwede kasi nagkakalat yun eh, yung tissue.
Mm, tama.
Mm, nagkakalat. Kahit minsan nga papel eh, kasi pag papel ang pinampunas dito sa salamin, magkakalat din yung ano nun eh, no? Yung parang himulmul, hindi ko maintindihan.
Mm.
Ito maganda to oh.
Yep, yep.
Binabrush ko lang naman to. Ayan. Diba parang naglalaro si Onel, nag-i-enjoy kasi dati-rati, nag-aano siya eh, yung nagbu-, nag, naiinip ba? Ayan. Kaya, yan ang, ito ang naisip namin na solusyon para sa inip niya.
Hmm, kulang pa yan ng trabaho.
Oo. Talaga kulang pa ito mag, ano, pag nagtinda pa kami ng lugaw, nako, mas matrabaho yan guys. Ayan lang guys. Thank you so much for watching.